Wala kang fallback.
Sandali lang, yes.
Iba yung nakapagtatapos ka. Kaya mga atleta dyan, ha, mga gustong maging magagaling na atleta at umabot sa PBA, ha, tapusin niyo muna yung pag-aaral niyo.
Kailangan pag-aaral niyo, oo.
Ha? Okay.
Kailangan balance din, oo.
Sige, okay. Ngayon pare, tawid tayo sa pro, no? Alam ba, top 3, okay? Assist leader ka all time sa PBA. Ano ba sikreto mo? O may pinapractice ka pa para maging mahusay na playmaker?
Hindi, I'm very lucky na magagaling yung mga naging teammate ko. Of course, si Jerry, sila Alvin. So nagagalit ako sa kanila.
<laughs>
Pag pinasa ko, dumribble pa sila o jumab pa sila.
Tama 'yun. <laughs> Tama 'yun.
Wala kasi si pag may dribble.
Mawawala. Wala kasi siya eh. Huwag mong gawin niya ano.
Tama 'yun.
<laughs>
Lagi yung sinasabihan sa akin. Dahil siyempre nga naman, pagka di-dribble ka pa one bounce, kaya pagka ano, dapat naka-ready na, pare.
Tama.
Kaya sabi, kaya kita ni Dindo, para akong nakaganon lagi eh.
Kaya nga. Oh, dati may rule na gano'n eh. Pag na-dribble mo, wala nang assist.
Oo. Wala nang assist.
Pero ngayon, huli ata pwede na 1-2 dribble.
Pwede na. Tama naman.
Kasi ano rin, yung nasa national team kami at saka sa Magnolia kami nila Jerry. Ang masarap pasahan, yung teammate mo, si Alan.
Ah, si Alan. Okay.
Ang galing sumut niya.